Kain. Sprite. O 7 Up. <laughs> Pritong ulo sa telapia. Yun ang ulam ko. Kamatis. Ulo sa telapia. Pinipirito ko. Kain. Makakain lang ako ng isda kapag lalabas ako. Pag dito sa bahay, ulo. Ulo sa isda. Okay na rin. Kahit ulo, may laman pa naman. Nakakabusog pa rin. Pagkain ng mga mahihirap. Tulad ko. Tiis lang. Kasi kung kumakain ako guys, maglalaba din ako. Para sabay matapos. Tapos ko kumain, linis ako ng kusina. Pagkatapos magpahinga na.
Yung ulo guys, tinatapon kasi ito sa matanda. Sabi ko, sayang naman, may laman naman. Sabi ko, huwag itapon. Lutuin ko. Yung kaulo sa tilapia, prituhin ko. Kung ulo sa mga isda na pwede sa bawin, isigang ko. Minsan, paksiw ko, lagyan ko ng talong. Gawin ko halo ng maraming gulay. Talong, okra. Pero ito, minsan magpapaksiw din ako. Pero, mas masarap prito. Yun. Tapos labahan ko. Hindi ako na dryer. Tapos ako kasi nagkakamay ako eh. May laman pa naman siya guys. Kamatis. Kamatis, nilagyan ko ng lemon.
Yeah. Sarap. Kahit ulo lang siya. Malaman pa rin. Nakakabusog na rin. Diba? Pag ipapatapon ko yung ulo guys, hindi ako makakain ng isda. Kasi, bira lang ako lalabas. Pag lalabas ako, minsan, binibilhan din ako ng isda nila. Pag nagpapabili ako. Sabi ko yung maliliit na isda. Yung binibili yung isda, sa akin yung pula. Yung bisugo ba yun? Minsan ko lang magluto ako ng isang piraso. Pag malalaki. Sarap.
Taba. Hindi na ganong sarap. Ubusin ko to. Ito ang buhay ng OFW. Ang pagkain. Ano lang. Pero, marami ng ulam talaga. Yung mga manok naman, kung gusto ka magprito, makaprito ka naman. Sa gulay din. Kung anong merong gulay, manghingi ka lang. Para mamigay man o hindi, just nanghingi ka. Ako man gabi hingiin ko sa kanya, talong okra. Hindi ako nanghingi ng mga cauliflower. Mga ganun kasi tingin ko mahal na mahal. Baka hindi ako bigyan. Okra, talong. Minsan may kalabasa. Pwede rin magulay ng munggo. Kaso, ang munggo, pag may arthritis ka, pwede mo kumain pero huwag lagi. Ano kasi dito guys, yung nagluluto ako, ako lang kasi kakain. Wala kasi akong kasama. Pag hindi ko maubos. Halimbawa, kakain ako, gulay ako, hindi ko maubos, ilang araw ko kakainin. Hindi ko naman tatapon. Ayaw ko magtapon ng pagkain guys. Kasi, Sayang. Ang daming taong nagugutom. Daming taong nangangailangan yung pagkain. Or magtatapon na ng pagkain. Hanggat okay pa kainin, kainin. Magsasaing na ako ng kanin, guys. Yung lemon. Tapos na. Nawawala yung binti sa ano. Sa pritong tilapia. Kasi mataba yung ano niya. Nawawala. Sprite ko, 7 Up nilalagay ko dito. <laughs> Kasi ininuman ko ito ng chai. Ininuman ko ng chai. Hindi ko na, ano, nilagyan ko na lang ng 7 Up. Okay guys, bye-bye. Magbanlaw na naman ako, mag-dryer ako ng nilabahan kong damit. Bye! Thank you so much.